Magandang araw sa ating lahat. Ito pa rin yung lingkod, kaibigan na Rapi Tulko. Pag-uusapan natin, mga kaibigan, itong impeachment case na kung saan po ay pinagsimula na po ng ilang mga against Duterte, mga kaibigan. Ang tanong, mga kaibigan, pag na-impeach o si Vice President Sarah Duterte, ano ang mangyari? Ang mangyari po, mga kaibigan, ay yan na po ang katapusan ng karera niya bilang isang politiko. Oh. Bakit po, mga kaibigan? Na? E dito na po mawawala ng pag-asa ang mga umaasa kay Sarah Duterte na magiging sunod o magiging next President of the Republic of the Philippines. Matapos na po dito ang lahat. Because kung ma-convict siya or ma-impeach siya, the punishment will be, or kasama sa punishment, mga kaibigan, will be a perpetual disqualification of holding any public office. So, ibig sabihin, mga kaibigan, hindi na siya magkaroon pa ng pagkakataon na maasahan sa anumang public office. That's why that will be the end of the hope of those people thinking and hoping that sooner Sarah Duterte will be the next president of the Philippines. Kaya diskarte po ito ng kalaban, mga kaibigan. Sinisiraan si Sarah Duterte, lahat na pwedeng ibato sa kanya, no? Lahat na pwedeng isip, ikakasira ni Sarah Duterte ay kanilang gagawin dahil po she is the strongest opponent of Romualdez this coming election. Kaya diskarte nila ito. Eh ito na nga, it seems that it is working out well at the moment. Simply because the impeachment case against Sarah Duterte ay napagsimula na nga po. Ha? Pero ito yung aking nakita, no? Ito nakita natin, napansin natin na yes, they are filing impeachment case against Sarah Duterte, but parang wala pa silang mga evidences na nakalakip doon sa kanilang pina-file. And that's another hope sa mga taong umaasa kay Vice President Sarah Duterte. So, ang masabi ko lamang po, mga kaibigan, dito talaga ha, ang game plan ng kalaban ay just to eradicate the Duterte in any position dito po sa gobyerno natin sa Pilipinas. Kasi nga, gusto nila sila yung humawak kasi they knew that they can do a lot of things, legal or illegal, without the Dutertes. Napansin nyo during the time of President Rodrigo Duterte? Ha?
For the last 6 years, ang mga drugista, takot. Ang mga sindikato, takot. It doesn't need for us to be genius to understand the situation during the President Duterte's reign as the president. Kasi nga, makita natin sa kalye, the moment you mention the name of the President Duterte, may takot po silang naramdaman. And this is it now, mga kaibigan. Sad to know na ito na nga, nasimula na nila ang pag-file ng complaint against Sarah Duterte. I just hope na hindi ma-convict or hindi mahatulan o hindi ma-impeach si Vice President Sarah Duterte. Hanggang sa muli, ito po yung lingkod kaibigan, Rapi Tulko.